Ikaw kay hindi busy? Ay, parne, ikay tuturuan ko ng laruan. Ika, sama ka sa akin. Ha? Ipapakita ko sa iyo yung laruan. Are, dini. Kasukal naman eh. Hanggang sukalan na rin. <laughs> Nadali ko are. Oh, iba ko naman eh. Are, tingnan mo. Ayan. Ito. Ito kay alam mo. Kung ikay taga-probinsya, dapat alam mo ito. Ito yung napakahusay na laruan. Aray ko. <laughs> Ang tawag sa amin din eh, ay tigbe. Tibig, baga. Tibig. Ito yung laruan namin ng mga kabataan namin. Nga. Oh. Gusto mo malaman kung paano yan nilalaro ng mga bata? Teka. Uy, kalapit ng bayabas. Ng mayabas muna tayo nagutom. Yung tibig na yan, ito. Yan ang laruan namin nung una. Ay di, tuturuan ko kayo paano nangyayari. Kung paano namin ito pinaglalaruan. At tayo mangunguha, ha? Kaya, pipitas tayo ng isa. Oh, ayos na. Tsaka, dapat maganda yung malaki-laki eh. Ayan, kumuha pa tayo ng isa pa. Oh, pakaganda ano, parang prutas eh. Oh, ating dadalhin din sa may bahay. May bahay namin. Ito lang ang pinagkakaguluhan namin ng mga kabataan namin eh. Ayan. Lalagay natin din eh. At hindi nagtatapos yan dyan. Tayo may hahanapin pa. Ito ang sadyang pinagkakaguluhan namin ng ina. Yung tingting. Oh, talagang palapas ng maigi. Tingting. Kailangan natin tingting para tayo makagawa niyan. Oh, yan. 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 Kompleto na ang ating, nilagay lang natin yung camera para inyong mapanood kung paano ginagawa. Kompleto na ang ating gamit. Meron tayong walis tingting ng inay. Huwag sanang mapakinggan at baka tayo mapagalitan. Oh, at saka tibig. Unang-una mong gagawin dyan, kukuha ka ng katamtamang pare-parehas ang size. Isa, medyo malaki yung isa. Tapos dalawa, susukatin ng maigi. Yan, pwede na yan. Tapos, dalawa pa, kuha pa tayo ng dalawa, magka-size. Yan, magka-size, kompleto na. Yan ang iyang apat na kinuha natin. Hindi ko minatawag, pero itong apat na kinuha natin ito, ay, yan ang unang set. Tapos, kukuha na tayo ng medyo maliit. Bali, isa.
Dalawa. Tsaka, siguro alam niyo na itong laro, alam niyo na ito, kung taga-probinsya ka, alam mo kung paano itong ginagawa at kung anong laro ito. Yan. Paano nga gayo? <laughs> Nakalimutan ko na yata. Ito talaga yung pinagkakaguluhan namin ng mga bata kami. Pinagsasabong namin itong mga ko na ito. <laughs> Yan. Pwede na siguro yan. Dalawa muna. Dalawa. Oo nga. Dalawa. Mas maganda siguro ay apatin natin para matibay. Dahil iya. Sige. Tapos niyan kukuha ka ng tingting ng inay. Poing. Tapos, tingting uli ng inay. Poing. Ayan. Tapos gagawin mo, kukuha ka ng, babaliin mo sa dulo. Yan, babaliin mo. Pag nabali mo siya, susukat ka ng dalawa. Yan, magkapantay. Oh. Tapos, pag nakakuha ka na ng pantay, yan, tutuhugin mo din sa kabila. Ang dakta naman eh. Yan. Tutuhugin mo. Ang sakit. May dakta, may dakta. Tutuhugin mo. Tutuhugin mo. Ano gan tigas? <laughs> Yan, tuhog. Tuhugin mo dyan parang mahaba. Yan, tutuhugin mo. Tapos, tutuhugin mo uli yung isa. Tutuhugin mo kabiak. Saan ka parehas noon? Are, dalawa. Yan. Are ang katuwang na re. Are, tatanggalin mo yung kwan para bumaon agad. Kakatigas eh. Yan, palambot na ng isa re. Yan. Tapos, medyo napahaba eh. Bawasan natin na konti. Yan. Bawasan na konti. Yan. Bali, yun yung unang preparation natin. Tapos, kukuhan mo na naman yan. Tatanggal na. Parang mali. Kayo, oh. Mali nga. Hindi, tama. Yan. Kukuha ka naman itong isa dito. Ibabaw mo dito. Yan. Ibabaw mo yan dyan. Gitna. Tapos medyo gaganyanin-ganyanin mo. Yan. Pag na-chok, chok, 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 chok mo na, ilalagay mo na ito sa kabila. Yan. Alam mo na. Baka hindi pa. Oh. Oh, di ba kaganda? Tapos, kukuha ka na naman ng isa. Yan. Tutuhog mo na naman sa gitna.
Maliit masyado yatang ano ito nga ang nakuhang ito. Yan. Ay, parang ako'y papahiya yata nitong ano to. Parang hindi yata ako maalam gumawa nito. Tapos yung kabila, ibabaon mo ulit sa kabila. Yan. Tapos titistingin mo uli. Oh, <laughs> di ba? Ganda. Tama na yan. Kung ano ngayon yan. Oh. Yan. Diba? Tapos, kukuha ka ngayon ng, paano nga lang ginagawa yun? Ganyan. Parang kulang yata. Tutuhog mo yun dyan. Yan. Tutuhugin mo yun ngayon dyan. Yan. Tapos hahanap mo ganyan. Tutuhugin mo na naman. Isasaksak mo na naman dyan. Yan. Halos ready na ang ating laruan. Yan. Katapos niyan, saglit. Bali, ito nga pala ay yung parang taktakan, kutsi-kutsihan, kung ano, yan, ganyan. Lalagyan mo na siya ngayon ng body. Tutuhugan mo na naman. Kuha pala ng kapiraso. Yan. Kukuha ka ng kapiraso, pantay na naman. Ganyan na naman. Tapos lagay mo dito. Tapos kaingin doon naman. Dami daan, dami ng daan-daan. Ah. Oh. Oh. Yan. Oh. Tabingi. Tabingi naman eh. Yan. Diga. Tapos, gagayan mo naman ngayon yan dito. Yan. Ganyan. Lagyan mo ganyan. Yan. Yan. Oh, di ka? Ikay may kutsi-kutsihan na. Parang hindi na yata gumulong. Oh. <laughs> Parang garto ka nga gayo. Oh. Tapos, lalagyan natin ng talian. Ah. Yan. Talian dito. At meron ka ng truck-truckan. Ah. Bale, ito na yung ating finished product. Da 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 da. <laughs> Di naman masyadong halata. <laughs> Oh, maganda. <laughs> Laglag.